Ito na nga guys, syempre sa ating bakasyon, hindi natin pwedeng palagpasin. Ayan nga guys, pinuntahan natin si Kuya dito sa kanyang babuyan sa bukid. Kung mapapansin natin guys, malalaki yung baboy niya. Matataba. Yan, tuwing once a day pa lang pakain lang nito guys, tuwing hapon lang daw. Ayan, matataba yung baboy niya oh. Kasing taba ni host. Charot. Ayan nga guys. Ayan nga guys, habang pinapanood natin itong kanyang mga baboy na inahin. Ayan, katatapos niya lang magbenta ng mga baboy niya. Ang itinira niya lang ata yung dalawa na inahin. Ito na nga guys, habang tayo ay nanonood ng pagpapakain ni Kuya, kinikwento niya ang mga pinagdaanan niya sa buhay. Ayon sa kanya guys, dahil sa kanyang pagsisikap sa buhay bilang isang magsasaka, mag-aalaga ng mga hayop guys, ang kanyang mga anak ay napag-aral niya. Actually, apat ang anak niya guys, puro professional. At kung mapapansin nyo guys, sa bahay nila, puno ng medals. Dahil guys, yung mga anak niya ay naghakot ng mga award, academics awards sa school. And then, lahat sila ay professional na guys. Yun ay dahil sa pagsisikap ni Kuya Alex. Ayan guys, meron din siyang palaisdaan dito. Ito, fish pond to guys, mga tilapia ang inaalagaan. May supply sila guys galing sa DENR na mga isda. Ayun, libre. Libreng nakukuha sa DENR yung mga similya ng isda guys. Ayan. Itong kabila naman guys, ano na to? For harvesting na yan. Doon sa itong kabilang side ay ito yung mga baby pa ang siblings nito guys. Oh, kung mapapansin nyo, ang sarap, napaka-relaxing, napaka-relaxing ng lugar na to guys. Yung mga tao dito guys, kung mapapansin natin, kahit sinasabi natin na sila ay magsasaka lang, maano naman ang buhay nila guys, medyo magaan kasi may mga fish pond sila. May fish pond, nakakapag-alaga sila ng mga baboy.
Ayon nga kay Kuya guys, ang kahirapan ay naging inspirasyon niya guys para lalong ma-improve ang kanilang buhay. Ito, napakasipag niya. Sobrang sipag. Actually, hindi natin to kayang malibot yung ano niya guys, yung lupa niya dito. Napakalawak nito. Itong sa kabilang side, ang sabi niya ito ay 10 hectares. Ayan, nilibot kami ni Kuya Alex. Nilibot kami dyan guys. Kaya nga lang, dahil si Ate Gracia nyo ay medyo chubby-chubby, hindi kinaya, bumalik na kami guys. Sabi ko, balik na lang tayo dun kuya sa ano mo, mga alaga mong chicken chicken. Ako na lang ang magpapakain. Kung mapapansin natin guys, ayan may mga chicken siya. Native. Native chicken. Oh, actually ang galing ni Ate Gracia. Natawag ko lahat sila sa pamamagitan ng aking pagkrukay. Krukay. Ayan guys. <laughs> Kung mapapansin natin, napakalinis nung ano niya guys. Oh, yung mga abaka. Ito guys, mga abaka to. Ito yung ginagawang abaka fiber. Paano ba ito pinipronounce guys? Abaka fiber? Abaka fiber. Ayan, basta yun na yan guys. Yan yung hibla niya, yan yung ginagawa nating ano, mga lubid. Ayan, ini-export, export yan guys. Ini-export natin yan. Yan ang pinakapangunahing hanap buhay sa Catanduanes. Kung mapapansin natin dito guys, halos lahat ng bahay dito may kanya-kanya silang alagang isda. May kanya-kanya mga fish pen na maliliit lang. Sa kanilang mga bakuran, makikita mo yung mga fish pen nila. Dito rin guys, mapapansin natin yung mga gulay dito, mapipitas mo lang talagang mga libre. Basta masipag ka lang guys. Ayun nga guys, na-amaze talaga ako kay Kuya Alex. Biruin nyo guys, napagtapos niya ang apat niyang anak. Dahil sa pagsisikap nilang mag-asawa. Yun nga yung kasabihan guys na hindi hadlang ang kahirapan para magtagumpay. O di ba guys, ito yung ano nila, yung daanan ng tubig. Iyan ang gagaling yan guys doon sa bundok. Ito guys, o napapansin nyo, kawayan lang yan guys. O, sa ibang part, buo yung kawayan. Tapos yung malapit na sa kanyang ano, fish pond, biyak na yung kawayan guys. Diyan dumadaan yung tubig galing sa bundok. Napaka-amaze talaga guys. Na-amaze talaga ng husto si Host Grace.
Ayan yung abaka niya, malulusog, malilinis, malinis yung katawan. Actually guys, lumaki naman si Ate Gracia sa ganitong buhay. Ayan, naranasan ko lahat yan guys, yung mag-harvest ng abaka at gawing abaka fiber. Yan. Pinagdaanan niya ni Ate Gracia guys. Yun na nga guys, sabi nga, gawin mo kung ano yung ikakaligaya mo sa buhay. Kaya si Ate Gracia, lumuwas ng Maynila. Dito ko guys, hinanap yung kapalaran ko sa Manila. Actually guys, si Ate Gracia ay 10 years na nagtrabaho sa botika. Yun guys yung naging buhay ko dito. And then guys, nung ako ay nagkaanak na, para personal kong mapangalagaan ang aking mga anak, iniwan ko ang trabaho ko. Nagtanim, oh, dahil nga guys si Ate Gracia ay laking probinsya at nakasanayan rin naman tumanim. Ayan, dito sa Metro Manila, may malaking subdivision dito na hindi pa ginagawa. Nagtanim kami guys, ginawa namin gulayan. Yun, at yun ay nilalako ni Ate Gracia. Yan, actually tumagal din yun na ilang taon guys. At yun din guys, sa tulong naming mag-asawa ay napagparal din namin ang aming mga chikititay. <laughs> Ang aking three girls guys. Ayan, balikan natin to guys. Si Kuya Alex. Ito guys, ayan, mapapansin nyo, irrigation niya ng ano, ayan yung may wire na yan guys. Irrigation niya ng tubig. Niriprap para wag sa Bicol guys, magtilis. Sa Tagalog nito guys ay, bahala na nga kayo guys. Basta para hindi bumagsak yung mga bato. Ayan, nilagyan ng wire. Ayan, binalot siya guys. So, 'di ba? Amazing. <laughs> Sadyang napakasarap dito tumira sa probinsya. Napaka-presko. Peaceful talaga. Peaceful lang yung life. Ayan nga guys. Kaya nga lang guys, syempre tayo may kanya-kanyang choice sa buhay. Gusto mo sa probinsya at ganito yung iyong kapaligiran, dito ka. Kung gusto mo naman sa medyo magulo <laughs> at mapulos yung lugar, dito ka sa Metro Manila. <laughs> O ganun lang guys, nasa choice natin yan guys. Ayan nga guys, habang naglilibot ako, sinishare nga ni Kuya Alex. Na pag-harvesting time na ng mga abaka guys, kumukuha siya ng mga tauhan para mag-harvest nito. Ang abaka kasi guys, halimbawa 10 hectares to guys, pag umpisa mo dito sa umpisa, pagdating mo dun sa dulo, sa kaha-harvest niyan guys, anihin na naman yung nandito sa umpisa. Kumbaga continuously lang yung ano guys, yung process nito. Pag nag-harvest, pagdating mo sa dulo, harvesting na naman sa inumpisahan mo. Ganon guys ang proseso ng abaka dito guys.
Ayan, thank you, thank you very much sa inyong panonood. Don't forget to subscribe Gracia Tindugan Channel. Thank you, thank you.